Hello, what's up guys? It's me, Waxmoto. At lahat ng mga nandyan sa comment section, no, ay sasagutin natin yan. So yung tanong ni Bossing is, ano ba daw ba yung aking sprocket set? So guys, so ito mga bossing yung advice ko sa merong mga ganitong motor, ah, kung gusto nyo ng racing-racing o baga gusto nyo madagdagan yung arangkada, no, gamit yung o gusto nyo magpalit ng sprocket set, is ang sprocket set natin, ang engine sprocket natin is seventeen at saka sa rear sprocket naman natin is thirty-eight. So yun lang mga boss, and uh, thank you. Then lahat ng mga nagko-comment dyan, uh, is sasagutin natin yan. So comment na kayo kung ano yung uh, tanong nyo dyan sa mga motor natin na ganito.